Hello guys, mao ni among kudkuran sa balanghoy. Nagluto kog balanghoy. Ang gi sana ni ngalan balanghoy, gikagod butang diri. Oops. Na. Ibutang diri. Pagkahuman, kuyos kumuton. Ilak diha. Imo dayong kumuton na. Kuha ag tubig. Wala. Wa na'y tubig. Lagyan ng asukar. Ito yung bao. Dapat may ano butas dito. Tapos, ilagay mo dito. Magpakulo ng tubig. Ayan. Tapos, ilagay ito. Yan. Tapos, yung mga nasi, natira dito, ilagay dito. Sa mga butas-butas. Takpan ng dahon. Lagyan muli. Kailangan naka tak, may takip din dito. May takip doon. Luto na. Matamis.